Ate! Halika muna rito.
Bakit po, Daddy?
Nag-chat na naman ang teacher mo. May sinabi sa akin. Halika muna rito.
Sige po.
Umupo ka rito.
Sige po, pupunta na po ako dyan. Ano po yung Daddy?
Sabi ng teacher mo, magaling ka daw sa math.
Po, mas magaling pa nga po ako sa inyo eh. Po, 5 plus 4?
5 plus 4? Eh di 12.
What? What the fuck? I am the one, the way your son don't.
Oh, bakit ka tumatawa?
Kala ko hindi nyo alam eh. Ayun, ayun.